Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So mga kababayan, isa po sa beneficiary po natin ngayon ay ating babalikan para paabutan ng tulong. So ayan mga kababayan, siyempre shout out po muna sa United OFW Charity Group, kung saan sila po lagi ang nag-i-sponsor po sa lahat po ng mga vlog natin. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo kami. Tao po. Uy tay, <laughs> kumain kayo. Good morning, Jake. Tuloy mo lang kain tay. Good morning, ano ba? Kamusta na?
Ay, ayos naman.
Di, kumain kayo, tuloy mo lang.
Naglaba kasi ako eh.
Uy, tuloy mo lang.
Ha?
Sige.
Hindi na, katatapos ko.
Sige na. Sarap ng ulam. Anong ulam tay?
Ay, yung binili ko kahapon, isang piraso.
Na manok.
Ay, hindi naman sili.
Ha? Ba't umayaw ka na kagad tay?
Nagbiling na ako na alaban pa.
<laughs>
<laughs>
Halika ano tay, mayroon lang akong pasalubong sa iyo tay. Kamusta na ba buhay natin?
Ay, talagang gano'n. Eh, gusto ko mag-ipon ng baka eh.
Ha?
Nangangarap na mag-aral sa isang taon, kukuha daw ng drafting. Ay, meron sa drawing eh.
Sino? Si Angela?
Oo, Angela.
Ah, mahusay ba sa drawing yon?
Nag-iipon ako, tatay, mag-aaral ako sa isang taon.
Ah, mag-aral siya ulit.
Magkukuha siya. Kukuha siya ng drafting.
Ay, dito.
Naglaba ako eh, napagod.
Ito ba, ito mga kababayan, no?
Ay, sa ano, nilaba ko na kahapon.
Ikaw naglaba nito, tay?
Oo, oh, inuna ko yung damit niya, baka umuwi bukas.
Magaling ah. Ah, alin ang damit niya rin eh.
Ha?
Eh, alin ang damit niya?
Ando na, pinagpapasok ko na. Kahapon na ako nilaba, yung ko, ako naman to.
Ah, ikaw naglalaba rin sa damit niya.
Ha?
Ay, sige, maupo muna tayo, tay.
Hindi na.
Magkamustahan tayo.
Ayun, ano.
Tibay pala eh. Ay, ano, kamusta na?
Ay, ayos naman. Kahit paano nakakaraos naman. Binibigyan naman ako ng allowance ko. Kahit pa 500, ganyan.
Magkano isang linggo?
Ay, kasi na.
Ay, isang kinsinas 500.
Oo.
Ah, kasi nag-iipon ka mo siya.
Kasi nag-iipon na eh. Baka nagbabalak na kumuha ng drafting. Sa totoo lang, marunong sa drafting yun. Yung batang yun.
Mahusay mag-drawing.
Sa drawing, oo, sa drawing. Kaya lang, eh, siguro na-brainwash ng yung sa ano,
Ng pinapasukan niya.
si Maricel Soriano. <laughs> Soriano nga. <laughs>
Ah, yung pinapasukan niya, yung ano.
Maricel Soriano, eh baka kayong artista yun.
Oo, kapalo siguro. Tiga ko pala. Tiga ano, tiga Pangasinan.
Ah, taga Pangasinan.
Yung bagong taon, hindi siya uwi. Napunta ko pala dito ng mga 13.
Sino?
Hindi.
Ah, ganun ba?
Ayoko sana mong dalhin yung bisikleta.
Eh, kamusta nung ano, yung...
Tinakas naman sa akin. Yung helmet, andyan. Hindi sabi-sabi, babalik ako isa.
Yung bisikleta.
Oo, ayoko nga gamitin. Baka
Pero hindi naman si Angelica tayo nag-asawa.
Hindi siguro.
Ha?
Hindi siguro, patumboy-tumboy.
Pero ang ano sa tingin mo, may boyfriend siya ngayon?
Meron naliligaw kung meron.
Oo.
Kaya lang. Hindi kakabaga asawa tatay.
Ah, mag-aral pa kamo siya, di ba?
Oo, gusto ko pa mag-aral ng sa isang taon, baka makaipon ako. Tuloy kang drafting. Drafting ng gusto mo eh. Oo, ayan.
So ayun mga kababayan, si tatay, eh, naabutan natin kumakain. Eh, ininto mo naman pagkain mo tayo, nakakahiya naman sa'yo eh.
Hindi, tapos na.
Ha?
Tapos na ako. <laughs> Naglaba ko, napagod na ako.
Naglaba po kayo? Ah,
Ako pa nag-igib. Ano naman, yung paano ano lang, kasi nararamdaman ko.
Pag ganun-ganun lang.
Oo, namamanhid ang katawan ko.
Eh bakit naman? Ay,
Para akong dating stroke.
Baka mamaya tayo atakihin ka dyan, mag-isa ka lang.
Ay nga, kinakatakot ko.
Huwag naman sana, ano?
Baka makabangon. Minsan yung pagbangon ko eh. Para akong nahirapan din eh. Yung nakakaramdam ako ng ano, ng Hindi hilo.
Hilo. Ano?
Manhid lang.
Ay, namamanhid ang katawan mo.
Ah, mamanhid yung katawan. Saka minsan pumunta ako sa ate ko. Sinasabi ko. So, dito ako lang matulog.
Di ibig sabihin tayo, nung Pasko, bago taon, mag-isa ka lang dyan.
Oo, Pasko, andito siya.
Anong Pasko, umuwi si Angela dito, ano?
Oo, si Angela, tapos Bigyan na lang kita sa 500.
Pero nung bagong taon, di siya nakauwi. Bakit?
Pagka uwi naman ako ng bagong taon eh. Baka 26. 27, malis na. Yun, tinangay na ako ng mga bisikleta. Uwi ako ng
Patayin mo muna radyo mo, tay. Patayin mo muna.
Eh, lalibang ako eh.
So ngayon, tay, kaya kami napunta dito kasi may pinadala sa iyo ng bigas. Naalala ka pa rin ng ating mga kababayang OFW.
Sa totoo lang.
Ito, tay, 10 kilo to. Matagal-tagal mo itong ubusin.
Kung ako lang eh.
Bigat.
Ako, Salamat, salamat naman.
Ayan. Eh mga kababayan, 10 kilo bigas. Tapos, mayroon tayo dito ano tayo, spaghetti. Walang kupas. Ikaw ba nagluto ka ba ng spaghetti bago taon? Niluto mo ba spaghetti mo?
Siguro, dumating yung mga may asawa eh. Ano na?
Spaghetti.
Hindi man ako dinalaw eh. <laughs> Dinalaw ako, umalis din eh. May mga
Meron tayo mga, meron corned beef tayo binili ko, hindi sardinas.
Oo,
Ano? Mga kababayan, corned beef, tsaka ano, yung noodles.
Oo nga, salamat naman.
Ayan.
Kaya lang gawa.
Ito tayo, baka mo tayo.
Maraming salamat.
Ayan.
Kasi yung si Angela, kakapunta siya sa budget. Pero tumawag ako kahapon.
Oo.
Sabi ko, wala lang akong kwan, baka pa ako padala ka na. Hindi ko na pinapar. <laughs> Nahihiya rin ako.
Pero nung nagkausap kayo, gusto niya pa mag-aral.
Oo, sabi niya, nung hindi, binanggit niya. Sabi ako, nasa yung desisyon kasi nasa ibang
Ano sabi? Eh, ay bakit nga ba huminto siya nung pag-aral niya?
may parang siguro nahirapan din na.
Kasi nagtatrabaho ano, natukso sa trabaho ano.
Oo, nahirapan din na. Saka medyo parang naawa sa akin.
Nalo siya sa trabaho, nabaga na wili.
Hindi ko tulungan ako na.
Ah, na
Nagkukulang sa sa totoo lang eh, kung magpapacheck up ako eh, aabutin ng interest din ng gamot ko siguro. Eh, kaya iniiwasan ko na lang.
may iniinom ka ng gamot ay?
Wala.
Bakit?
Dinadaan ko na lang sa
Pero dapat iinom ka ng gamot.
kuminsan yung mga paracetamol, ganun lang. Yung
Hindi, yung para sa yung kamo na mamanage ka mo katawan mo.
hindi na. Dinadaan ko na lang sa punas-punas na malamig. Yung tubig, yun na, lakad.
Hmm. Eh bakit hindi ka umiinom ng gamot? Anong dahilan?
Eh, wala naman siguro ano, nawawala naman.
Walang pambili. O wala, mawala din.
Nawawala naman siguro.
Pero huwag ka magpakampante, dapat magpa-check up ka sa doktor kasi siyempre, oo.
Pero natatakot din ako dahil ano nga, baka mamaya sumpungin ako ng buwan. Kasi minsan nabuwal ako yung paglalakad ko kuminsan eh, dahan-dahan ako.
Na nabobol ka.
Nakakita na ako ron, kuminsan, umaano na ako. Tumatawid ako. Pagka ako'y nakakaramdam, natatakot ko.
So ayun mga kababayan, si Tatay Rosas, Rosas tayo no? Tatay Rosas, si Angela naman pala ay may balak pa mag-aral next year ano.
No, nag-iipon lang siguro.
Ngayon, nag-iipon siya, gusto niya ng drafting ng drafting.
No. Marami siyang ano eh, drawing siya, kaya lang hindi ko mapapakita sa inyo.
Mm.
Saka meron pa siyang medal eh.
Mm.
May medal siya noon, napabayaan lang, tapit na nga eh.
Ngayon, problema nga lang, eh, nawili kasi sa trabaho.
Kanya may medal pa. Oo nga, sayang.
Kasi mga kababayan, eh, yun nga, ang sinasabi nga ni tatay, naawa daw siya sa kanyang ama dahil, siyempre, wala naman naghanap buhay sa inyo.
Naawa daw.
So ngayon, siya ay may trabaho na, parang nawili siya magtrabaho para mabili niyo ang gusto niyong kakainin.
Oo, sabi niya.
Yun yun.
Sabi niya, kaya bawal magutom.
Bawal magutom sa'yo.
Ano ako, nakakaramdam.
Pero, okay naman sa inyo tayo na si Angela eh, nandun, ikaw nandito.
Hindi Ayos naman.
Pero, nung ba sa pag-aaral eh,
Basta iniisip ko, basta doon siya, iniisip ko pagkabiyahe. Iniisip ko rin kung nakarating.
Kasi nagbabike ano.
Oo, kung minsan nagbabike, kung minsan naman, kung talagang andoon. Kasi nga, nung nakaraan, sumama pala daw sa amo, doon sa Pangasinan. Eh, siguro, parang ano lang, pero kinabukasan, umuwi na, nakauwi na. Inamin niya na andun ako ito sa Pangasinan.
Pangasinan.
Inamin naman niya, tumawag.
Mm.
Oo. Kaya sabi ko, ako nga, nag-aalala, pagka hindi kita makontak minsan, tatawag na ako kung talagang andun ba,
Mm.
wala.
So, ayun mga kababayan, na naipabot na natin kay tatay yung padala nyo. 10 kilong bigas, and then mga grocery.
Maraming salamat talaga.
Ano nga sabi mo sa ating mga kababayan tayo?
Maraming maraming salamat po sa mga tulong nyo at saka malaking bagay po sa akin to. Kasi po eh, talagang hindi na po ako kaya magtrabaho. Napaghihiga ako at saka dati na ako na mild stroke na.
Mm.
Kaya yung anak ko, gusto rin sana mag-aral, eh, gusto rin akong tulungan kasi halatang halata sa akin yung pangatawan kong mahina ang katawan ko, payat na, saka talagang hindi na kaya magtrabaho ng mali.
Ayan.
Kaya kamisan nga, naghahalaman na lang ako rito para kahit paano, kung mayroong magbigay ng palima-limang piso, malaking tulong din sa akin.
Mm.
Kukuha ng talbos, na ayan, gabi-gabi ganyan, halaman.
Mm.
Eh, malaking bagay na rin sa akin kahit na mga 10 piso, eh, mabenta lang ako kasi talagang hindi na po ako kaya maghanap buhay.
Mabintahan kayo. Mm.
Ang maintenance ko nga, hindi ko na po iniisip dahil hanggat kaya ng katawan ko, exercise lang ako, konting lakad lang, namamahinga na ako sa bahay.
So,
Ganun na lang po. At saka isa lang po ako rito.
mm.
Pinapabayaan ko na po yung araw, yung anak ko. Baka sakaling makaipon daw siya sa susunod na taon, baka mag-aral po ng drafting dahil yun po ang pangarap ko eh. Marunong po sa mga drawing, drawing, lettering, drawing. Eh, kaya yun ang siguro yung talagang pangarap niya. Marating.
Yeah.
May medal po siyang andyan, tsaka mga drawing niya eh. Tao, bahay, mga bulaklak na mga magagandang ano, na ini-exhibit pa nga sa yung elementary.
Mm. Mm.
Pinalalaban. Kaya lang, Nagkukulang sa financial dahil hindi siya makapag-concentrate.
Dahil doon sa mga kulay, ano?
Yun. At saka maraming gasto. Kulay, bibili pa ng lisensya. Kaya hindi siya makakonsentrate sa trabaho, walang kuryente. Kaya parang siyang ang tinatabangan niya yung pag-aaral niya, parang wala siyang concentrate.
Kasi doon sa pangangailangan niya sa school, ano?
Pero sa marunong, sabi ng mga teacher, marunong yung anak mo. Pupunta rito, magsusulat lang, mag-ano, hindi nag-ano. Kaya sabi ko,
So, ayan mga kababayan, ako po ay nagpapasalamat din na hanggang ngayon kayo po ay hindi tumigil sa pagtulong kay Tatay Rosas.
kaya ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Talagang medyo hirap na rin po ako sa buhay. Talagang meron akong anak na may mga pamilya. Eh, minsan, ala rin po. Nagko-construction lang, hindi po yung mga ano, kaya hindi ko maobligang humingi rin ako ng pera ng gano'n. Kaya isa na lang po yung pangarap ko kung makakapag-aral ulit, bata pa po. Eh, gusto po sana makapagpatuloy po sa sunod na taon.
Ayan.
Kung makakaipon po siya. Makakaipon siya, na pagpapatuloy na lang po niya ang drafting. Drafting na siya mag-aaral. Kaya lang, titignan ko po kung makakayanan po, eh, kung mag-drafting siya at saka magtatrabaho din, eh hindi po makakapag ano yung bata na.
Mahirap mag-aral at magtrabaho tayo.
Ang bahay ko po eh,
<laughs>
tumutulo sa araw, sa gabi, sa ulan, walang kuryente, paano po makapag-lesson ng bata? Kawawa po eh. Kaya minsan naaawa rin ako. Kaya ibigay ko na lang yung gusto niyo po. Hindi ko na po siya inoobliga kung ano yung pangarap niya. Isipin niya, baka ako nakaisip siya ng brainwash na hindi tinatawag na yung naano siya, yung baka mamaya makaisip ng ganun, lalong mapaloko pa ba.
Tuloy lang. Oo, tama yan.
Kaya hindi ko na siya
Hayaan mo muna siya kung anong gusto niya muna, ano muna ngayon.
kinakagalitan, pala ano lang. Yung binibigyan ko na lang siya ng pangaral na
Pangaralan na lang, oh, pangaralan na lang.
paano gaganda ang buhay mo, gano'n.
Maganda yun tayo.
So, kung sakaling gusto mo pamilya, hindi ko naman pipigilan, basta ipakilala mo sa akin yung ano. Eh, wala daw. Tatay, ikaw wala. Wala daw. Malaki pa ikaw pangarap ko sa buhay. May suka.
So ayan mga kababayan, si Tatay Rosas ay may plano palang magninegosyo dito sa bahay niya ito.
Anong plano mo tayo na paninda?
Tinda-tindahan lang ako kahit po konti lang. Umpisa 1,000.
Ah, magsimula ka sa 1,000.
Oo.
Ah, manghingi ka sa anak mo na puhunan.
Oo, konti lang.
Ay, ano naman ititinda mo dito, tay?
Ay, yung suka, patis, hindi naman nasisira yun eh.
At saka,
Kahit di mabili, 50, gagawin mo 60.
oo nga po. Ah, ito tayo, yung suka na yan, ganong kalaki, 50 pesos yan.
Oo, ganda, 50.
Eh, magkano mo ibibenta naman yun? Magkano hango mo dyan?
Ano? 60, bibig mo, 60.
Ah, mura na yan, 260.
Mabiro ka 10.
Yun tayo, ano, galing talaga sa sasa.
Sa sasayang puro yan.
Ah, sa Samporo. Walang halong tubig yon.
Dito ka binili, oo.
Ah, yun ang balak mo itinda dito, tay.
Oo, yung bala ko, unti-unti.
Ah.
Patis, yung hindi sisira.
Ibig sabihin itong ano, bubuksan mo yan, magtinda ka dyan ng mga chicheria, ganon.
Bubuksan ko na to, hanggang dito lang naman.
Hmm.
Nakalalagyan ko ng lona pa, at least hindi nababasa.
Saka tinapay tayo, magtinda ka na rin. Maraming dumadaan dito ng estudyante tayo sa hapon eh. Naglalakad, napakaraming dumadaan tayo.
Kahit na ano, kahit na yung naka-sidecar, bibili ng suka.
Mga nagja-jogging. Ah, yung mga nag-ano ng balot, ano, tinda ng balot.
Yung mga sumasakay kasi no, hindi naman, ini kahit hindi mabili o ilang linggo, masarap pa nga yung suka.
Oh. Eh, mga magkano kailangan mo puhunan tayo, hingin mo sa anak mo.
Hindi, 2,000 talaga ang gusto ko kasi, oo, kasi yun, hindi ko mababaryak.
Ah, 2,000.
Pare ko, 2,000, ano, mabibili lang daw mga 1,500.
Hmm. Hmm.
Kasi yung 1,000, hindi mo naman masasabi ng anong utak eh.
Hmm.
Pero magbabayad siya sa loob na isang linggo.
Hmm.
O, di ba?
Ah, magpautang ka pa. <laughs>
Ah, di ba na magpautang? Dito lang naman eh.
Oo.
Wari ko, kape.
Oo.
O, eh, nakalista yun.
Oo.
Wari ko, ang kape ay nabili mo ng 14.
Mm. Dito mo ng
Sa tindahan, makikipag-usap ka kasi tindahan na maliit.
oo.
Tutubo ka 3 piso, 2 piso, di ba?
Hmm. Mm.
Tulad sigarilyo, yung nabibiling 40.
Mm.
Nabibinta, bili mo 4, si presyo ka po.
Sige tay, gawin mo tayo itong ng ano, iporma mo na ng tindahan para ano.
Yun na po, ito na lang, ito.
Oo, eh.
Kahit pa paano, eh, na lang, paplano ito, gamit eh.
Ay, ayan, yan, buksan mo yan, yan. Ito, buksan mo.
Kasi umalis ka man, sarado ang pinto.
Oo.
Nakapasok na lahat doon.
Yung ganun lang ang ano, sara-sara lang ganun, ayusin. Marami naman kahoy dito eh.
Oh, ayun nga eh. Eh, inaano ko, kakausapin ko nga ako yung anak ko.
Mm.
Sabi ko, kung meron kang mabibigay sa akin, ano, para hindi mo na ako iintindi.
Mm. Ibig sabihin, yung pang-araw-araw pangailangan, diyan mo na makukuha. Eh kung kumita ka ng 50 araw-araw, o di, oo.
Hmm. Oo, eh, malaking bagay po yun eh. Kahit na 50 pesos eh, kahit pa 20. At least meron kang 20.
Oo. So, sa 2,000 tayo, marami ka na mapamili niyan.
Diba, marami na po. Kasi makikipag-usap ka sa bibilan mo eh.
Oo.
Kasi ang bibilin ko po sa inyo eh, pantindahang maliit lang.
Mm.
Kaya presyong pantindahan lang, di ba?
Mm. Mm.
Kung bibili kayo ng hindi mo kakausapin doon, namin kausap na nga ako.
Mm. Basta suka, simulan mo suka, patis. Yun lang, hindi naman nasisira, mga hindi ba nasira, yun ang paninda mo.
Kasi bibili ka lang ganito, wari ko eh, 300 to, palagay mo.
Ah.
Susukatin niyo sa bote yan kung magkano tutubiin niyo sa, oo, boteng maliliit.
Ah, ibote-bote nyo naman. Mm. Ah, yun sa gin.
Iisipin niyo kung magkano yung lalabasan ng isang ganito.
Halaga. Oo. Oo. Kung ilang bote gin.
Kung sasampay, bali ko, 300, kailangan maging 350 ang bote.
Ah, ganon. Oo.
Kasi nakapagtindahan ako dyan nung araw, oh.
Ah, nagtitinda ka rin nung araw?
Ah, dyan.
Ah, oo.
Nung isa, alagaan ko, sabi kami ma.
Ah, kaya pala. Ah.
Tindahan ako sa dyan.
Ah.
Kaya lang nagloko yung asawa ko nung araw.
Ah, nagloko siya nung nagkatinda ito.
Dahil nga namasukan siya sa matulong yung kasambahay.
Hmm.
Inalo ko sa mga gano'n.
Ano yun?
Ex.
Ah, yung text-text. Ah, na ano, na may kachat.
Naging baba.
May iba na. Ah, eh.
Ako na.
Bote, eh. Bote, hindi ka naman nalungkot nung nawala siya.
Kaya ako naman, kahit na pupunta siya, minsan, kilala ko. Ano ko naman eh. Sabi ko, kayo, hindi ko ako binabawalan kahit pumunta kayo sa ina nyo.
Oo.
Eh, malaki na kayo eh.
Oo.
Eh, kaya lang, yung ano ko, kung minsan nagpupunta pa rito, eh, siya humingi ng mangga.
Oo.
<laughs> Ay, hindi naman makako, baka makita ka dito.
Oo.
Binibigyan ko naman. Ala, sport ako no, kahit na,
Ah, sige tayo, ganun na lang ha. Ibig sabihin, yung 2,000, marami na nabili yon.
siguro, oo, marami na, marami.
Ah, sige. Sige po. Oh. Thank you tayo ha, thank you. Ayan, maraming salamat tayo. Buti naman, pinangaralan nyo.
Oo, pinapangaralan ko naman.
So, yun mga kababayan, maraming maraming salamat po muli na sabi ko nga, ay patuloy ang pagtulong nyo kay tatay. At sana po ay hindi po kayo magsawang tumulong sa ating mga kababayan na higit na nangailangan. At hanggang ngayon ay nandiyan kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at nawa tayo ay bigyan pa ng mahabang buhay ng Panginoon at gayon ay marami pa tayong matutulungan ng mga kababayan natin na higit na nangailangan. Yun po, maraming salamat po at thank you, thank you po sa lahat.
Maraming maraming salamat.
Dapat.